Totoo kaya ito? Naglagay siya ng tubig sa baso. Pagkatapos ay idinikit niya ang dalawang batery, tapos iikot na ang tubig. Yan ay ating gagayahin. Para maging malinaw kung totoo nga ba o hindi.
Totoo nga ba na umiikot yung tubig sa baso kapag nilalag-, dinidikitan natin ng battery? So ito yung gagamitin natin, may tubig, ilalagay natin sa baso. Yan. And then, nandito naman yung ating battery. Dalawa. Try natin kung totoo ba talaga. Kasi sa nakita natin kanina, idinikit lang itong battery sa gilid, umiikot na yung tubig. So, kaya ididikit natin. Dalawa. Positive tapos negative. Tingnan natin kung iikot ba talaga to. Walang nangyaring pag-ikot. Piki. Wala. Hindi totoo na umiikot yung tubig. Kahit saan ilagay yun. Fake news. So, hanggang dito na lang mga idol. Hindi totoo na umiikot yung tubig sa baso pag nilalagyan ng battery.